Saan ba aabot ang two hundred fifty pesos mo? Sa Mang Inasal ay ten pieces barbecue na yan. Limang pirasong kanin na rin yan. Sulit na sulit na for two hundred fifty pesos. Ang mamahal na kaya ng barbecue ngayon. Isang stick ngayon sa kalye, fifteen to twenty pesos. Madalang pa nga yung fifteen pesos. Madalas twenty to twenty-five na yan. So imagine mo, sulit na sulit na to at malalaki ang mga serving niya. Ito, kitang-kita nyo naman. two hundred fifty pesos lang binayad ko. four ninety-five talaga siya pag binili mo limang order. Pero ngayon, today po, meron silang promo. Barbecue promo ang tawag nila doon. two hundred fifty pesos lang. Kung gusto mo isa lang bilhin mo, fifty pesos kada order yan. Pero maximum of five. Ito, kitang-kita nyo, hirap na hirap si kuya. Ang dami na niyang niluluto. So, very thankful tayo sa kanila na ginagawa nila lahat to para sa atin. So, salamat sa lahat ng staff at crew ng Mang Inasal. Sa lahat ng... Kaya ngayon, fifty pesos lang. Today lang yan, July twenty-three. Dalawang barbecue na yan, ninety-nine pesos siya dapat. Pero ngayon, fifty pesos lang. Makakasave ka ng forty-nine. Maximum of limang order ang pwede mong orderin kada tao. So kung lima kayo, five times five, twenty-five pieces ang mauwi nyo. Kung sobra naman at madami para sa inyo, walang problema. Kami, niref lang namin sila. May pangtanghali ka na, may panggabi ka na, may pangkinabukasan ka pa. Sulit na sulit na siya. Kaya ano pang inaantay nyo? Pumunta na sa malapit na Mang Inasal branch at kumain na at bumili. Sulit na ang umaga, tanghali, gabi at kinabukasan mo. Tandaan nyo, today lang yan, July twenty-three. Ang sabi sa akin, until supply last lang yan. So, hantong pang inaantay mo, pumunta na kayo sa Mang Inasal.